Ah, samahan nyo kami mga kabidyo okay, no? Naka-scooter lang tayo today. At uh, ayan, oh. <laughs> Looban kaya ito, rough road. At hindi na tayo nag-helmet kasi malapit lang naman. Saka looban mga kabidyo okay. Nagamit naman natin ngayon ang ating scooter. <laughs> Medyo matagal na stock. <laughs> Karid na pati oh. So, simula siguro sa labasan mga kabidyo okay, siguro mga one kilometer ang uh, layo ng bahay ng customer natin from highway. So mga kabidyo okay, makalabas pa kaya tayo dito ng Sulo? Medyo napakalayo pala nitong maigi. <laughs> Ang daming kalsada mga kabidyo, kaya na. Ang daming uh, daan, yun ang ibig ko sabihin. Ayan oh, ang daming mga sanga. So baka <laughs> maligaw tayo rito pag exit. <laughs> Ano. So eighteenth birthday yung ating uh, pupuntahan mga kabidyo okay, ano. At uh, ang dala natin ay mini video okay, yung pinakamaliit nating uh, unit. Ayan ah. Digis yung uh, laman niyan. Tapos Sakura seven three five. Speaker niya, D ten lang na ano, ang gamit natin ay yung uh, Digis na Targa double uh, coil yung uh, setup natin diyan mga kabidyo okay. Tapos seven hundred fifty watts na amplifier na seven three five Sakura. Yun yung uh, naglaman ng ating uh, units. So medyo may kalakasan din siya ng kaunti. Halos di naglalayo doon sa mga malalaking video okay. Kaya ayan ang nagustuhan naman ni customer, kaya ayan ang dinala natin. Medyo mahirap yung daan. Sana tumunog pa siya mga kabidyo okay, kasi tagtag. <laughs> Ang daming daan dito. Ayan pa. So sana <laughs> yung pa, maraming sanga yung daan. Sana matukoy natin itong pa-exit. <laughs> Walang mapagtanungan po kasi walang mga bahay.
Shoutout nga pala sa tricycle uh, body numbers five seven seven, uh, Vinzons Toda ng Santo Domingo. So, ayan. Yan po yung ating uh, service today. Ano, grabe ang daan, no? Lalim. Ito na yata tayo mga ka-video. Okay, may bahay na eh. Siya na to siguro. Ayan o. Ay, may naglalaba. <laughs> Dito na siguro ito. Ay, dito na nga. May ikot na eh. Ano mga ka-video, okay? Ay, lampas pa. <laughs> Hindi pa pala rito. <laughs> Sa unahan pa pala. Ala ko doon na. <laughs> Another house mga ka-video, okay? Ano? <laughs> Alibis mo ikaw unyog. Malayo pa? Kaya Dek, malayo pa? Hindi tayo narinig. <laughs> So, first time o second time natin makarating dito mga ka-video. Kasi actually naka-deliver na ako dito. At uh, hindi nga lang dito dumaan. Doon sa kabila, sa may San Vicente kami dumaan. Kalabagas. Ngayon dito kasi kami sa Mati dumaan mga ka-video. Okay. At uh, sa aking pagkakaalam, sako pa rin ito ng Santo Domingo Vinzons. Itong uh, pinapasok namin ito. So malaki ang La Santo Domingo ah. Napakalawak. Uh, so mga nasa twenty minutes na tayo nagbiyabiyahe uh, mga ka-video. Okay. Hindi hindi kasi ano, hindi kasi makabilis kasi napaka lubak ng uh, dinadaanan natin. So dito na yata. Ano. May nagsa-sound na. Lakas ng stereo nila. Ah, dito na. Ah, dito na nga ito.
Ang iyong
So dito na tayo mga kabidyo, okay, ano? Karating na tayo. Ito ang traditional na service dito kabidyo, okay.
Nagbago ng maigi ang ugali ni ano. Naging maldito na.
So yun mga kabidyo, okay, no? Na-set up na natin yung ating uh, unit at tayo ay magpapaalam na rin na umuwi na tayo mga kabidyo. Okay?
Ano? Sige na eh, busog pa, nakain pa lang ako, tanghalian. Ikaw, mamerienda kaya?
Ay sige na po, busog pa ako.
Huwag mong papaluin yan bata.
Oh, busugan pa ate, salamat.
Sabi daw huwag mong paluin, sabi ni Mari.
<laughs>
Lalo anak niya magiging sotel, hindi sasabihin mabait lagi.
Four, five,
Pag hindi mo binigyan ng gusto niya, ay napuro ka.
Sige na po na eh, kakakain lang ng tanghalian. Salamat po.
Cereno Videoke Rental, located at Purok four, Lico dos, Barangay Santo Domingo, Vinzons, Camarines Norte.
So mga kabidyo, okay, alis na rin tayo. Okay na, na-set up na natin. Mga kabidyo, ano, uh, tayo ay uh, pauwi na rin. Na-set up na natin yung ating uh, unit. Andun yung ating uh, unit sa bahay na yan. So, eighteenth birthday mga kabidyo, okay. Happy happy eighteenth birthday sa ating customer. So, naka-scooter lang tayo ngayon. Ating uh, kabady muna natin mga kabidyo. Okay.